Hello, mga idol, kumusta po kayo? Natatandaan nyo ba nung kailan lang yon, may nagsurpresa sa akin na babae? Nagsurpresa sa cake ko. So ngayon, sabay-sabay natin panoorin ang video niya, mga idol. Gusto ko siya. At shout out pala sa kanya. Sige, idol, panoorin muna natin siya.
Hello guys! Kumusta kayo? Naalala nyo ba nung isang araw, may pinost si Boy Malasa na nakamonetize na siya sa YouTube channel niya? So, kaya ayun nga guys na nagkataon din na tumawag yung pinsan ko, papuntahin kami dun sa kanila dahil may konting salo-salo daw sa kanila.
Wow! Tingnan nyo, idol, napawaw ako dito dahil sa galing niya na mag-edit ng video. Tapos, wow! Wala akong masabi, mga idol. Gustong gusto ko siya. Sana makabawi ako sa susunod na masurpresa ko rin siya. Cake to ah. Cake, pero YouTube. Pinapagawa niya to, mga idol. Ayun, mga idol, nakita nyo, grabe. Ang ganda ng cake. Wow! Congrats, boy. I'm so happy for you. Mashallah. Nakakataba naman ng puso. Yan ang maliit na itong cake na to. Ako ang bumili nito. Yung malaki sa kanya yan. Binigay niya pala sa akin. Yung maliit, binigay ko sa mga bata doon. Maraming salamat sa iyo. At shout out pala sa kanya. Mga idol, may page din siya. Gusto ko lang siya pasalamatan sa cake na binigay niya sa akin. Ito yung page niya, idol.
Yan.